Hala. Hala, nakadungog ko ba mahadlok na mga lalaki sa kuha. Hala, kani gawas gani ko karon nun. Nandagan sila. Hala. Che! Nganong nandagan man mo? Wa mo kabalo? May pagani kay gigukod-gukod ta mo. Kung wala ta mo gigukod-gukod na, makakita mo yung ano nga kagwapa ani oh. Oh, way piklat. Perte oy. Hala. Uy, kasikat aning bayana nya. Inyong likay-likayan na pag sure mo oy. Mabeg mga gwapo mo. May pagani kay gipamunit na mo. Bantay lang bitaw mo ha. Kaya nagkuan ko ganiya ba kanang gikan nako nag-CR nang na nagdagandagan ng mga kalakinhan naambot ba ka nabawan sa akong utot o unsa. <laughs> Hey, nagdagandagan man sila. Oy, no. Kabalo baya ko nga crush baya ko nila. Nakuha lang siguro sila kanang naulaw sa akong kagwapa oh. Tanawa oh. Way piklat ang naan oy, mamords kayo. Asa ra sila ane. Oh, tanawa, Allah. Oy, ano, di ko kakuan, di ko karelate kung kinsa ba kay naong ni oy. Naong ni sa artista sa una maka si kuan, Jolie Biga. May na lang gani kay may gani kay nakakuan pa ko sa inyo ha. Ginapansin pa ta mo. Sige lang. Ingana dai mo ay di ta mo pansinon bayog balag magkuan mo. Makilak mo dugo diha paggukod-yukod sa ko ah. Na napayuban diha padala sulat sa ako I love you, I love you pa. Nya butangan pag secret admirer. Secret admirer. Oy. Sa ko easy to get. Taon. Nanay taon ko nakita nga duha no. Kulang na lang og isa ka buok para magkuan to. Mag kanang unsay tawag ana kanang mag love triangle. Ala, kinsa ka ang ikatulo no? Kinsa ka ang ikatulo? Hala, ang ikatulo mao na gyud kuan palaron. Mo ni palaron. Oh, tukso, layuan mo ako. Oy, layuan na lang, tukso. Taon. Na, di gid ko. Di gid ko basta kato lagi, kato lagi, kato ni dagan ganiha. Ako ra tong timan-an do. Timan-an ra ti kadong. Bantay lang ka. Nidagan pagkakita sa ako ah. Pero tindagan niya. Di man pud ko mo pansin nimo, baho nimo. Che. Hey, asa ra ka sa akong kuan ay. Akong duha ka lalabs. Oh, asa pa mo ato basa driver, sweet lover. Unya, ang atong natural, ang atong mga palangga diha. Palangga diyan nagmaayo na sila. Bahala mo. Inggit ra to oy. Nagsilo siguro. Ayaw pagselos-selos, kwete relasyon. She.